Miss Chi Chao Chin. Kukuha muna daw tayo, di ba? Kukuha muna tayo ng gabi.
Dahon ng saging saan?
Nanay, gabi! Doon! Bago tayo pupunta sa beach. Yun yung
Sa video kong ito ay ipakikita natin kung gaano tayo sinubukan ng pagkakataon sa ating paglalakbay. Isang paglalakbay na hindi natin inaasahan na yung patutunguhan natin at ini-expect natin, uh, hindi natin matagpuan. So doon natin makikita yung ating pasensya at kung paano tayo lumaban sa ating hinahanap sa buhay. So abangan po at uh, tunghayan po ninyo ay yung aking patutungo ng aking sinasalaysay sa videong ito. So maraming salamat and enjoy watching. Sa pagkakataong ito ay hindi namin nakuha yung paghahanap namin sa isang wild vegetable dito at naglakad pa kami ng mga isang oras para lang matagpuan namin at almost na sumuko na rin kami. Sa mga bago naming naging kasama, syempre hindi nila ini-expect na ganun yung mangyayari. But uh, sa huli, natagpuan din namin yung aming hinahanap. So ito yung nakakatuwa at ito yung talagang makikita natin yung patience na ating ginawa.
It's too much na kaya.
At ito talaga yung purpose na aming pag-adventure, yung sumama sila para makakuha ng
Hindi, kunti pa lang yan.
Nanay.
ating wild uh, vegetable o tinatawag nating gabi sa Pilipinas na napakasarap naman talagang lutuin. So sa umpisa pa lang talagang nawala na and syempre ito, tagpuan din natin.
Slowly. Ano na eh, pagtiki, ano lang, unti-unti.
And finally, nakahanap din namin.
Dito iabot. Unti-unti lang. Yan na yan. Hilahin mo kapatid. Ay! Ano ba ito, peke?
Madami na?
Imagine nyo guys, forty-five minutes kaming naglakad sa daan para lang maghanap ng gabi.
Hoy, pinsan, isang oras mahigit.
Isang oras mahigit ba? Isang oras daw mahigit. Kaya pala ako nahilo.
Kaya maraming
Yan,
kaya marami natanggal na ano lamad.
<coughs> Baya ba tino? Weh!
Aba!
Ano yan?
<laughs> Nanay talaga.
Ano ba?
Ayan, tama na pala sinabi mo, insan, mga farmer tayo eh. Ayan na.
Huwag kayo mag-alala, nakahanda na po ang ating mga nilagang itlog.
Yung isa, taga nilagang itlog lang eh.
Ay, itlog.
Ako ni habay.
Sandali, sandali. Ito pa.
Mas masarap ga, mas masarap ba ang green kaysa pula?
Ay, naman. Pupunta pa ba tayo dyan, Ate Em, sa dulo? Tingnan lang natin.
Tingnan natin.
Oh. Ay!
Mother, be careful.
Purpose ko maligo eh.
Maligo?
Hindi ko naabot pang nyaw yan. Abot mo kaya sa akin.
Sandali, kasi nadadaos na.
Si nanay, ang trabaho namin may nagga, naggagayat, may nag-aabot. Yan. Bayanihan ba?
Oh, ba't mo pinuputol ang dahon?
Mother, magulang na yung dahon.
Huwag nang kunin ang dahon.
Ito na lang, mother, masarap to, promise.
Ang abot-abot mo kung saan.
Kasi,
Parang <laughs> gusto niyang kalbuhin lahat eh. <laughs>
Oo.
kasi, kasi
Kasi,
Ay, yung damit ko.
tutubo na naman yan. Kapatid! Kunin mo nga ito.
kasi mother, ito magulang na to.
Abot mo sa akin. Yung dulo kasi yung dulo.
Ina muna, para makakyat kayo.
Ay, thank you Lord.
Meron mo pala, kay ayun.
Pagod na ako.
Pagod yan.
Hindi ang panda, tinik yan eh.
Ah, doon sa didadaanan, doon meron. No?
Ate M.
No?
Ate M.
No?
Ano ano ka ng video?
Sabi niya, no.
Yes, yan. Mag-yes yan. Takot ka sa akin.
Ah, ba't bakit ako matatakot sa iyo? Huyo! <laughs> Huyo, huyo! Yung sinadya po namin dito, one and a half hours po kaming naglakad kanina.
Yes.
Tapos ito po, nandito. Hindi kami binigo. Hindi po talaga kami binigo. Pinakain lang kami. <laughs> Kung hindi pala tumawid si nanay, hindi niya ito makikita. Si nanay ang mata.
Halika dito, halika dito, halika dito. Ayaw mo, do, wag.
Ako kasi gusto ko yung mga ganito.
Kuhanin mo eh.
Oh, yung gusto ko yung mga...
Ito, talbosin mo lang.
Gusto ko yung mga ganyan. Yung kina, iniikot-ikot ba?
Ang daming han.
Kaya gusto ko yung mga ganito. Ito.
Ay, naputol. Sorry.
Yung maliliit lang. Guys, tapos na kami mag-harvest. Wala nang maghihila.
Ay, may maghihila pa ba?
Wala na.
Ito pa, oh.
Meron pa? Para mga anak maghila.
Ayaw, nagpagod na kayo.
Dito.
Napagod na kayo maghila. Nandito po kami sa nowhere, sa Kawalan. Ito po yung ating mga nag-harvest ng gabi. Nanay, anong, anong gagawin mo sa iyong gabi?
Ay! Ako, nakabuka ka ako. Gagataan ko ah, syempre.
Hindi nyo itatanim?
Ito kasi, nung nakaraan, itinanim ko lang dyan.
Po. Ah.
Tapos ngayon, inani na natin.
Wow,
Ha?
Mm.
mother, ah.
Si nanay po ang nakatuklas niyan. Salamat kay mother.
Siyempre, ako nagtanim eh.
Kasi kung hindi siya tumawid.
Vlog ka na lang.
Oh, dire-diretso na lang kayo eh.
Ayun o, nakatayo na daw, di ba?
Sa laki ba naman ang mata ko na to?
Uy, agaba ng taro, oh. Mal- maligat yan.
Oh, di magginata na.
Meron pa doon isa.
Maggata na, magginataan kayo.
Pinadyakan ba naman ni Insa yung...
<laughs> Ayaw siya magpawasak, eh di tadyakan.
Ayaw niya daw magpawasak kasi sila na po ay wasak na wasak. Ang puso nila sila.
Wasak na.
Stupid love.
Pupunta pa tayo.
Oh, let's go na. Ay, pintura pa muna tayo.
Hindi pa? Meron pa.
Magdadagat tayo, magpipintura.
Ay, ito. Lalagay na. Dito na naman.
Meron? Ito. Buti nga kamo, hindi ko na inaalis yan.
May bahay pala dito, guys. Ayan, oh. Back door. Yan.
Bakit kaya ang daming tao dito? Ano kaya kayang ginagawa nila? Hi!
May mga pagkakataon ng adventure natin ay hindi natin ine-expect o unexpected na maha- mangyari sa atin na hindi natin makuha, hindi natin matagpuan yung way ng ating paroroonan. So isang exploration is experiencing na what you have not experienced na na nangyayari before. So sa aming adventure today, dito nga sa may near to Lantau, uh, nakita natin sa ating video na ang purpose namin dito is kumuha ng wild vegetable na familiar sa ating lahat. Pero sa from the start ay hindi natin natagpuan ito dahil so many changes sa mga nangyayari before pandemic, at nangyari yung aming adventure before is wala pa yung pandemic and almost three years experiencing na hindi na namin nabalikan. So sa pagkakataon na nabalikan namin, so wala na yun. So very disappointed, but yan yung tinatawag natin na hindi natin inaasahan ng mga bagay na kung kailan natin gusto at sa ating pagbabalik ay wala na. Kaya sana maging malawak ang ating pangunawa sa ating adventure kapag hindi natin natagpuan ay huwag tayong sumuko dahil walang mga bagay na nakukuha sa mabilis na paraan at kailangan natin itong paghirapan. So maraming salamat sa inyo guys sa pagsama ninyo sa akin at abangan ang mga susunod kong video. Paalam!